Tonight, my love, pity just to wait, just to love to feel, finding out too late that they've lost it, never letting go. They will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love.
Bebe, pera na muna.
They may never know all you need to see. This feeling
Vote pa more.
this dream of love. Sama na ugali.
Got
To believe in magic. Tell me how
how two people find each other in a world that's full of strangers. Got to believe in magic.
Wala na yung mga aso.
Something
It's stronger than the moon above.
It's magic when two people fall in love. Er,
Kaya mo yan. Sige. Para kay Daniel.
I love Daniel Padilla. Oh my God.
<laughs> Oh, kaya siya bumoboto kasi.
I love Daniel Padilla.
Ang kulit. Wala yung earphone ko dito. Nasa isang jacket. Ba't yung isang jacket kanina eh? Kasi mainit dito sa loob.
Earphone mo.
Ayoko nga. Ayoko pang gamitin yun. Bago yan eh.
Hi.
Bago yung earphone na yan, ayoko gamitin.
Oh my God.
Sayang.
Gaano mo kamahal si Daniel?
Ano, um, fifty-fifty sila ni Darren.
Super, super. Uy, super. Super, napagsama ko yung super at sobra, super.
<laughs> Sige lang, todo mo na. Last day na.
'Cause I love Daniel Padilla.
<laughs> Sige. Mamaya ako ulit. Pero magti-tweet limit muna ako sa Twitter pagkatapos kita videohan.
Um,
Kumanta ka nga.
eh, naalala ko nga yung kantang ano, yun dun sa ano,
Ah, I'm talking.
Till I met you, I never knew love was. Ano tayong lyrics?
<laughs> Boom panis.
<laughs> Yung umpisa, hindi ko, ano, ano nga yun? Got to Believe ang naiisip ko. <laughs> Yung naririnig ko, Got to Believe.
<laughs>
Tanggalin mo muna yung earphone.
Epe, ep, epek, ah!
Uy, uy, ayan na. Chinese act na naman.
Epekto ng kakapanood ng Got to Believe simula ng una.
<laughs> Ayan, naging ano ka tuloy.
Dahil S S ko.
<laughs>
Tagal yung pucha. Oh, sige.
Um, ah, ano na lang yung kanta ni Daniel Padilla?
Selfie pa. Ba't ganyan ang selfie mo? <laughs> Ba't ganyan ang selfie mo talaga nakaganon, mother?
<laughs> Na, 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 nasa ilalim ka.
Nasa ilalim ka talaga.
<laughs> Arr! Yung kanta na ni Daniel Padilla.
Ang ganda ng selfie ni mama.
Sige.
Adik sa'yo. <laughs> Kahit maghapon.
<laughs> Agad-agad.
<laughs> Ano ba yun?
Shortcut. Adik sa'yo kahit maghapon.
Ano?
Ay, shortcut eh.
Bakit?
<laughs> Naka-video.
Ano ba ano?
Ah, sabi, adik sa'yo, adik. Ay, ano nga yun?
Kahit maghapon.
Ano yun?
Adik sa'yo.
Awit sa
<laughs> Awit! Hindi kahit maghapon.
Kaya nga, ikakantahin ko na nga.
Uy, ate, huwag ka sumabay.
Nawala tuloy ako sa tono, kakaslaw.
<laughs> Huwag ka nga sumabay.
Adik sa'yo.
Pawis na yung paa ko, promise. <laughs>
Kahit, ay, ah, <laughs> mali.
Tara na.
Mamaya ulit.
Adik sa'yo kahit.
Bye-bye!
Bye-bye, cause I love Daniel Padilla.
Madali, message mo kay Daniel.
Mm, I love you. Um, see you bukas sa date natin.
<laughs> Feeling! <laughs> Sige, boto pa. Bye-bye!
Bye-bye!